Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos ang hindi inaasahan na talo mula sa six seed Minnesota Timberwolves sa Game one ng kanilang first round matchup sa playoffs. Sa post-game interview ay sinabi nga na Lebron na minsan nga daw ay kinakailangan ng isang quarter, dalawang quarter o kaya naman isang buong game para masanay ulit sa playoff basketball. Ngayon nga daw ay alam na nila kung gaano kapisikal maglalaro ang Timberwolves at mas handa na sila dito patungo sa Game two. So sa madaling sabi ay nag-a-adjust pa nga sila base sa pahayag ni Lebron. Well, this is playoffs mga kaibigan. Both teams ay nag-a-adjust talaga, panalo o talo man. Kung may mga pwedeng ma-improve nga ay aayusin nila ito. Sadyang mas madami lang ang kailangan i-adjust ng Lakers base sa naging resulta ng Game one kung saan very one-sided ito mga kaibigan. At hindi man lang ito nang-indicate simula sa gitna ng second quarter hanggang sa matapos ang game. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang sa Game two naman ng Detroit Pistons at ng New York Knicks ay agad na gumawa ng thirteen point lead ang away team na Pistons sa first half at sa pangunguna yan ng twenty points and seven rebounds si Cade Cunningham on seven of twelve shooting sa field. Binabaliwala niya nga ang depensa ni Mikal Bridges at O G Anunoby. Ganun pa man, uminit nga ang Knicks bago matapos ang first half dahilan kung bakit naibaba nila sa six points na lamang ng Pistons by halftime sa score na fifty-five to forty-nine. seventeen points na din nga si Jalen Brunson, thirteen points si Mikal Bridges at ten points si Karl Anthony Towns. Sa second half naman ay patuloy pa din nga ang duelo ng All-Stars Cade Cunningham at Jalen Brunson. Most of the game ay hawak nga ng Pistons ng eight to ten points na lamang, ganun pa man bumawi nga ang Knicks sa fourth quarter at naitabla ang game sa final minute.
Out of there by Towns, but right to Cunningham. That's
Subalit sa huli, clutch three-pointer mula sa FIBA World Cup M V P Dennis Schroeder at tuluyan na nga nakuha ng Pistons ang panalo upang maitabla ang series na ito. thirty-three points, twelve rebounds si Cade Cunningham, twenty points si Dennis Schroeder, fifteen points, thirteen rebounds si Tobias Harris at twelve points, fourteen rebounds, three blocks si Jalen Duren. Sa Game two naman ng Denver Nuggets at ng L A Clippers, ang first half ay nag-indicate tulad lamang noong Game one. Kung si Harden nga mainit noong first game, sa first half naman ng Game two ay si Kawhi Leonard ito. Nagtala siya ng twenty-one points on nine of ten shooting sa field sa first two quarters. Vintage Kawhi nga mga kaibigan ang nanguna sa Clippers para mabao ng fifty-five to fifty-two lead by halftime. Ang second half naman as expected ay napakadikit. Mahigpit ng depensa ng both teams at mainit pa din si Kawhi Leonard at halos hindi nga siya nagmimintis. Habang all-around effort naman ang pinapakita ni Nikola Jokic at Jamal Murray at nagising na din si Russell Westbrook sa fourth quarter, making big plays again. Palitan nga ng big basket sa magkabilang koponan at napakatindi nga ng game na ito. Sa huli ay nakuha ng Clippers ang dikit na panalo sa score na one oh five to one oh two, thirty-nine points, five assists si Kawhi Leonard on fifteen of eighteen shooting sa field, eighteen point seven assists si James Harden at sixteen points, twelve rebounds si Ivica Zubac.